maayo maayaw adlaw ka niyong tanan mga boss, gilay ba ka? Tara sa baytag Rides, monia mong jump off, padulong sa Santa Maria, Davao Occidental. 5 a.m. na mga boss, excited kayo mi. O karon mga boss, naabot na mi after pila ka oras ng biyahe. Karon mga boss, monia ang view na Madrid, drami park. Pakita na mo sa inyo, karon mga boss, among ginabuhat, or mga nahitabo. Because i'm Samo short rides with a purpose. Enjoy, mga boss. Look at us, team, how great we are. This is real and it will last forever and more. We got each other ready to stand for whenever, whatever. My friends, my friends, we are so blessed. I feel like it's family. I have the greatest friends. My friends are the best. You're lucky to have me and I'm blessed with them. My friends are the best. Oh, ooh, yeah. My. One, two, one, two, three, one. Uh. Yeah. Uh-huh. Whoa, whoa, hey. Billy Team, Billy Yeah. Uh, whoa, uh, uh. My team is doing a lot of guys and I will do my own. I'm not alone. I know. sa Malala di Pilipina, mga taga Marikina Kahit di ko kinikita lahat sila Pilipina O di ko matangke Ako pinipili lang alam mo dyangke Tinitini pangalan ko gabi-gabi Mga gumababoy sa laro kinarne QC parang Vice City Sabi na bitch hi Sabi ko hello kitty Bitch bye laki na Ito ako kaya kung bakit mo wakas O mga boss, mahoto after pila ka oras nga. Biyahi, ka kakapoy, nakapahoy na ginami mga boss. Matulog patubil me, kipadulong eh, na in me, Davao after honey. So mga boss, sa among hanap, sa among short rides dito sa Davao Occidental. O mga boss, ayaw palinti, follow ang R150 All Star Nation Davao main page, o boss Archie FB page. Tiyan salamat mga boss. See you on next ride.